Linis-linis ang ulo mo, Dominic. Sablay ka, kupal.
Ala ka!
Ano yun, tol?
Quick crossover. Look at Brian Russell slips.
Uy! Putang inang Joel to, nasasana naman kayo itong hayop na to. Iyo talaga eh. Yun, well. Tangina mo, dyan ka lang pala, kaya pa nakahanap sa'yo.
Oh, ito.
Oh, tangina, nakaano ka to? Oh, kaiyuan mo eh.
Dre, para sa ito.
Sige nga. Shooter ka talaga, idol.
Ito ba, no
Isa pa nga. Wala eh.
Wala. Hindi, sinablay ko talaga yun.
Wala, isa pa. Isa pa.
Oh! Tapal ka, tol!
Oh, shit!
Tol!
Uy, Nick!
Ano to, tol? Nagpapasikat ba dito, tol?
Shooter yan.
Shooter.
Oo.
Lapit ka dito.
Gusto, Dre, papakita ko to ng mga shooting itong kupal na to, ha.
Sige, Dre, pakita mo.
Wait lang, tol.
Putang ina.
Wait lang. Huwag ka muna mag-angas. Pakita mo muna sa akin. Ilang tira yan?
Tatlo-tatlo tayo.
Okay, tagtatlo.
O, sige, tatlo.
Tagtatlo. Ikaw muna.
Sige. Sino?
Siya muna.
O, sige, sige.
Sige, sige, sige.
Well, galingan mo, Well, ha.
O, Dre, hindi kita papaya.
Para matanggal angas ng hayop na yan.
Sige, sige.
Bobo ka talaga, tol.
Hindi, gusto ko lang eh.
Tumama eh.
Huwag ka na mag-reason, tol.
Tumama naman eh.
Tanga-tanga ka naman, tol.
Sige, Well, sa pa, tira na.
Linis, linis ang ulo mo, Dominic. Sablay ka, kupal.
Ano ka ngayon?
Wala pa, isa pa lang naman. May isa pa, may isa pa.
Sige, sige, sige.
One, si, ano, 1-1.
Okay.
Isang sablay, isang pasok.
Sige.
Last na to, Dre, oh.
Saglit lang, saglit lang, saglit lang.
No look.
Ano mo panalo pag na-perfect yung dalawa?
Ano?
Anong prize?
Pag nanalo ako, magaling ako. Pag siya natalo, bobo yung kupal na yan.
Sige na, pakita mo na.
Usog-usog ka ng konti.
Sige, idol. Paka!
Nakikita mo ba kung gaano ka-shooter, tanga-tanga ka?
Sige, ako naman, ako naman, ako naman. Ako naman.
Sige.
Ito ha.
Oh, Ano masasabi mo sa kanya?
First shot ko to, pre.
Anong good luck mo sa kanya?
Lapit ka, tol. Bobo ka, bobo, bobo ka.
Huwag mag-away.
Nababanatan
Huwag mag-away.
Mo babanatan, oh. Sa likod ka, Dre.
Sige.
Dito ka, oh, black. Ang ina, shooting to, pre.
Tanginang yan, tanga.
Napapaya ka ng mga tao. Bobo, bobo.
Tangina mo, yabang-yabang mo.
May isa pa, may isa pa, may isa pa.
Tangina, yabang-yabang, wala rin pala.
Wala yung kupal na yan.
Ala ka!
Ano yun, tol?
Well, awa, awa,
Nawa, nawa lang.
Awa!
awa, awa.
Awa! Naawa nga lang ako sa'yo kasi wala kang shooting, tol!
Wala ka. Uy, nakadalawa yan.
Oh, may isa pa ako.
Nakadalawa ako. Oo, sige, isa pa.
O, sige. Well, supply mo, supply muna, supply mo.
Wala mo na, sobra mo na, sobra mo.
Ano yun? Maduga. Kampi ka ba sa kanya?
Hindi, gitna lang ako.
Hindi ah. Ito, tol. Last shot ko, tol. Mala Michael Jordan, tol. Last shot.
Ayun na.
A quick crossover. Look at Brian Russell slips.
Uy.
Oh, ka, tol! Tanga-tanga ka!
Inuna yung yabang eh.
Ano? Pero wala ka naman sinabi. Ano, alis na. Sasapakin kita.
Bira ako eh.
Alis na!
Ang ano na ito mga to?
Patukan kita.
Asan yung price ko? Ano yung price?
Price, ito, price, oh.
Tangina mo talaga, Joel.